Paano kung sabihin ko sa iyo na pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima, tatlong zodiac signs lamang ang nakatakdang makaranas ng hindi pangkaraniwang tagumpay sa pananalapi? Inihula ni Nostradamus, ang maalamat na propeta, na isang bihirang cosmic shift ang magbubukas ng yaman na lampas sa imahinasyon, ngunit para lamang sa iilan. Isa ka kaya sa kanila? Isipin mong magising isang araw sa biglaang kayamanan, bagong oportunidad, at isang pagbabagong magpapabago ng iyong buhay. Ang universo ay nakahanay na, at ang mga makakakita ng mga palatandaan ang siyang aangat. Manatili ka lang, dahil sa pagtatapos ng video na ito, malalaman mo kung kabilang ka sa tatlong napili na mararanasan ang hindi mapipigilang kasaganaan. Sa loob ng maraming siglo, pinahanga ni Nostradamus ang mundo sa kanyang misteryoso at nakakagulat na eksaktong mga hula. Mula sa mahahalagang pangyayari sa kasaysayan hanggang sa malalaking pagbabago sa mundo, napatunayan ng kanyang mga propesya ang kanilang katumpakan sa paglipas ng panahon. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na isa sa kanyang mga hula ay tumutukoy sa isang napakalaking pagbabago sa pananalapi pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima? At hindi para sa lahat. Tatlong zodiac signs lamang ang makakaranas ng hindi mapipigilang pag-angat sa kayamanan. Ang astrolohiya ay hindi lang tungkol sa mga katangian ng personalidad. Ito ay isang gabay upang maunawaan kung paano hinuhubog ng cosmic forces ang ating kapalaran. Ayon kay Nostradamus, isang bihirang planetary shift ang lilikha ng isang pagkakataon para sa kasaganaan sa pananalapi, ngunit para lamang sa mga may kakayahang maramdaman ang enerhiyang ito. Ang tatlong zodiac signs na ito ay haharap sa oportunidad na maaaring magbago ng kanilang buhay. At kung isa ka sa kanila, maaaring magbago ang iyong kapalaran magpakailanman. Kaya, bakit ang tatlong zodiac signs na ito? Ano ang mayroon sila na wala ang iba? Tuklasin natin ang mga hula ni Nostradamus at alamin kung ang iyong zodiac sign ay nakatakdang uh, yumaman. Ang cosmic shift. Pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima, ang universo ay gumagalaw sa mga siklo, at pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima, masasaksihan natin ang isa sa pinakamakapangyarihang pagbabago sa pananalapi ng ating panahon. Ayon sa astrolohiya, ang galaw ng mga planeta ang may hawak ng susi sa pag-unlock ng tagumpay. At ang mga hula ni Nostradamus ay perpektong nakaayon sa mga cosmic na pagbabagong ito. Ngunit ano nga ba ang nagaganap sa mga bituin na magdudulot ng napakalaking pag-unlad sa pananalapi? Isa sa pinakamahalagang planetary influences sa panahong ito ay ang pagkaka-align ng Jupiter at Uranus. Isang bihirang kaganapan na kilala sa pagbibigay ng biglaang swerte, tagumpay, at paglawak ng kayamanan. Ang Jupiter, na sumisimbolo ng kasaganaan, ay nagpapalakas ng anumang mahawakan nito, habang ang Uranus, ang planeta ng sorpresa at pagbabago, ay niyayanig ang lumang sistema upang magdala ng mga bagong oportunidad. Kapag pinagsama ang mga puwersang ito, nabubuksan ang mga hindi inaasahang pagkakataon, mga oportunidad na maaaring humantong sa mabilis na pag-angat sa yaman. Ngunit hindi lang iyon. Ang paglipat ni Saturn sa isang bagong astrological house ay magdadala ng pangmatagalang katatagan sa pananalapi. Tinitiyak na ang kayamanang makakamit pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima ay hindi pansamantala, kundi isang bagay na maaaring mapanatili. Ang mga planetaryong paggalaw na ito ay magbibigay ng pabor sa ilang piling individual batay sa kanilang zodiac sign na ia-align sila sa mga pambihirang pagkakataon. Gayunpaman, hindi lahat ay makakaranas ng pagbabagong ito ng pantay-pantay. Pinili lamang ng universo ang tatlong zodiac signs upang tumanggap ng buong biyaya ng napakalaking pagpapalang ito. Ang mga zodiac signs na ito ay matatagpuan sa tamang lugar sa tamang oras. Inaakit ang malalaking oportunidad sa negosyo, promosyon sa trabaho, at biglaang kayamanang hindi inaasahan. Kung kabilang ka sa isa sa mga zodiac signs na ito, nasa bingit ka ng, ng isang hindi kapani-paniwalang pagbabago. Ngunit tanging ikaw lang ang makakapagdesisyon kung paano mo gagamitin ang mga oportunidad na darating sa iyo. Kaya, alin sa tatlong zodiac signs ang magiging pinakamapalad pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima? Sino ang makakaranas ng biglaang pag-angat ng kayamanan habang nakahanay ang universo sa kanilang pabor? Tuklasin na natin ang unang zodiac sign na inihula ni Nostradamus na makakaranas ng hindi mapipigilang kasaganaan.
Unang zodiac sign, Leo. Ang unang zodiac sign na itinuro ni Nostradamus sa kanyang mga hula ay ang Leo, ang matapang at karismatic na pinuno ng zodiac. Kung ikaw ay ipinanganak sa ilalim ng mainit na sign na ito, maghanda ka na dahil pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima, ang universo ay nakahanay sa iyong pabor sa paraang hindi mo pa naisip noon. Ang Leo, na pinamumunuan ng araw, ay isang natural na magnet para sa tagumpay, at ang paparating na cosmic shift ay magpapalakas sa enerhiyang ito nang hindi pa nagagawa noon. Ang pagkaka-align ng Jupiter at Uranus ay lilikha ng pambihirang pagkakataon sa karera at negosyo. Inilalagay ang mga Leo sa sentro ng atensyon, kung saan sila likas na nagniningning. Kung ikaw ay may matagal ng ideya sa negosyo, naghahangad ng promosyon, o umaasa sa isang malaking financial breakthrough, ito ang iyong gintong sandali. Isipin mo ito. Matagal mo nang pinaghihirapan ang iyong passion, pakiramdam mo ay nasa bingit ka ng isang malaking tagumpay, ngunit naghihintay pa rin ng tamang pagkakataon. Pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima, biglang nagbabago ang lahat. Hindi inaasahang partnership, promosyon sa trabaho, at biglaang yaman ang darating sa iyo. Ito ang kapangyarihan ng universo na gumagana sa iyong pabor. Isa sa pinakamalaking larangan kung saan makakakita ng malaking kita ang mga Leo ay sa mga posisyon ng pamumuno at negosyong pang-entrepreneurial. Kung ikaw ay may sariling negosyo, nagtatrabaho sa isang corporate environment, o nasa industriya ng entertainment, bubuksan ang mga pintuang dati ay tila sarado. Ang likas na kumpiyansa at kakayahan ng Leo na humakot ng atensyon ay magiging susi sa pag-unlock ng kayamanan sa panahong ito. Ngunit hindi lang iyon. Ang malakas na posisyon ng araw pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima ay magpapalakas pa lalo sa karisma at magnetism ng Leo, na gagawing mas makapangyarihan ang kanilang networking at social connections. Ang mga oportunidad ay magmumula sa hindi inaasahang mga tao. Maaring isang high-value client, isang major investor, o isang business deal na magpapabago sa iyong buhay. Gayunpaman, upang lubos na mapakinabangan ang hindi pangkaraniwang pag-angat sa pananalapi, dapat tandaan ng mga Leo ang isang mahalagang bagay. Manatiling mapagpakumbaba at maging maingat sa mga desisyon. Bagamat ang universo ay nasa iyong panig, ang sobrang kumpiyansa o pabigla-biglang mga desisyon ay maaaring magdulot ng nasayang na oportunidad.
Sa halip, magplano ng maayos, mag-invest ng matalino, at samantalahin ang tamang pagkakataon sa tamang oras. Kaya kung ikaw ay isang Leo, maghanda ng lumakad patungo sa yaman at tagumpay na inihula ni Nostradamus. Paparating na ang iyong panahon at pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima, maaring magbago ang iyong estado sa pananalapi magpakailanman. Ngunit hindi lang ang Leo ang zodiac sign na nakatakdang makaranas ng hindi mapipigilang kasaganaan. May isa pang zodiac sign na haharap sa isang napakalaking pagbabago. Kasama ba ang zodiac sign mo? Tuklasin natin. Ikalawang zodiac sign, Taurus. Ang pangalawang zodiac sign na hinulaan ni Nostradamus na makakaranas ng matinding pag-angat sa kayamanan pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima ay ang Taurus, ang sign na kilala sa kanyang katatagan, pasensya, at malalim na koneksyon sa yaman at seguridad. Kung ikaw ay isang Taurus, maghanda ka na dahil ang pananalaping mundo ay bumabaling sa iyong pabor at ang universo ay malapit ng gantimpalaan ka sa paraang hindi mo inaasahan. Ang Taurus na pinamumunuan ng Venus, ang planeta ng luho, kasaganaan, at material na tagumpay, ay palaging may natural na talento sa pag-akit ng kayamanan. Ngunit pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima, isang makapangyarihang Jupiter-Uranus alignment ang magpapagana sa financial sector ng Taurus na lilikha ng mga pambihirang oportunidad upang kumita ng malalaking halaga. At hindi ito simpleng panalo lang. Ang mga Taurus ay maaaring makakuha ng napakalaking deal, pangunahing investments, o biglaang kayamanang magtutulak sa kanila sa isang bagong antas ng yaman. Isipin mo ito, matagal mo nang pinagpapaguran, iniipon, at binubuo ang isang bagay na mahalaga. Maaaring ito ay isang negosyo, isang real estate investment, o isang matagal ng financial plan. Bigla, pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima, nagsisimulang umusbong ang mga binhi na itinanim mo noon. Isang maliit na investment ang maaaring lumubo ang halaga. Isang deal sa ari-arian ang maaaring magdala ng kita na lampas sa iyong inaasahan. Isang lumang koneksyon ang maaaring magbukas ng daan sa isang milyon dolyar na partnership sa negosyo. Ang malalaking oportunidad ng Taurus. Pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima, ay isa sa pinakamalaking mapagkukunan ng yaman ng Taurus pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima ay ang real estate at investments. Ang mga hula ni Nostradamus ay umaayon sa mga astrological influences na magbibigay ng pabor sa pagbili ng ari-arian, paghawak ng high-value assets, at mga estratehikong hakbang sa pananalapi. Kaya kung matagal mo nang iniisip na mag-invest no sa lupa, negosyo, o stocks, ito ang tamang panahon upang kumilos ng may kumpiyansa. Ngunit hindi lang iyon. Makikinabang din ang mga Taurus sa promosyon sa trabaho, tagumpay sa negosyo, at mga kapaki-pakinabang na kolaborasyon. Kung ikaw ay nasa larangan ng finances, negosyo, sining, o teknolohiya, ang cosmic energy ay aayon sa iyo upang dalhin ang pangmatagalang kasaganaan at katatagan sa iyong buhay. Isang biglaang promosyon, isang hindi inaasahang business offer, o isang napakalaking financial breakthrough ang maaring magpabago ng iyong buhay sa isang iglap. Ang isang mahalaga at kritikal na dapat tandaan ng Taurus. Ngunit isang bagay ang dapat tandaan ng mga Taurus, manatiling bukas sa pagbabago. Bilang isang earth sign, mas gusto ng Taurus ang kapanatagan at katatagan. Ngunit ang mga planetaryong paggalaw pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima ay magdadala ng biglaang pagbabago at oportunidad na nangangailangan ng mabilis na aksyon. Ang susi sa pag-unlock ng kayamanang ito ay ang pagiging bukas sa mga bagong posibilidad at ang pagiging handang kumuha ng kalkuladong panganib. Huwag hayaan ang pagiging konserbatibo na maging hadlang sa isang ginintuang pagkakataon. Sa halip, gamitin ang iyong likas na talino sa pera upang gawin ang tamang hakbang sa tamang oras. Taurus, ito na ang iyong sandali. Kaya kung ikaw ay isang Taurus, maghanda ka na. Ito ang iyong panahon upang umangat. Ang universo ay nagbubukas ng mga pinto para sa iyo. At kung gagamitin mo ng tama ang iyong mga oportunidad, maaari kang maging isa sa pinakamalalaking success stories ng dalawang libo dalawampu't lima. Ngunit hindi pa tayo tapos. May isa pang huling zodiac sign na hinulaan ni Nostradamus na makakaranas ng napakalaking pag-unlad sa pananalapi pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima. Kasama ba ang zodiac sign mo sa listahang ito? Manatili ka lang at tuklasin natin ang panghuling pinakahindi inaasahang zodiac sign na itinalaga ng universo para sa kasaganaan. Ikatlong zodiac sign, Scorpio. Ang pangatlo at huling zodiac sign na hinulaan ni Nostradamus na makakaranas ng matinding pag-angat sa yaman pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima ay ang Scorpio, ang sign ng transformasyon, kapangyarihan, at nakatagong kayamanan. Kung ikaw ay isang Scorpio, maghanda ka na dahil ang universo ay malapit nang buksan ang mga pintuang pinansyal na matagal nang nakasara para sa iyo. Ang Scorpio, na pinamumunuan ng Pluto, ang planeta ng muling pagsilang, kayamanan, at malalim na pagbabago, ay sanay sa pagharap sa mga pagsubok at pagbangon ng mas malakas kaysa dati. Pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima, ang planetary shifts, lalo na ang paglipat ng Jupiter sa financial sector ng Scorpio, ay lilikha ng pambihirang oportunidad sa pananalapi. At darating ito sa mga paraang hindi inaasahan. Mga nakatagong investment, biglaang financial breakthroughs, at makapangyarihang alyansa na magpapabago sa kanilang kayamanan magpakailanman. Isipin mo ito. Matagal ka nang nagtatrabaho ng tahimik, nag-iipon ng kaalaman, nagsasagawa ng mga estratehiya, at naghihintay ng tamang sandali. Pagkatapos, tila wala sa hinagap, isang malaking oportunidad sa pananalapi ang biglang lilitaw. Maaaring isang deal sa negosyo, isang investment sa stock market na biglang sumisipa pataas, o isang hindi inaasahang mana. Ang kakayahan ng Scorpio na makita ang tunay na halaga ng isang bagay bago pa ito mapansin ng iba, ang magiging susi sa napakalaking kita sa panahong ito. Ang malalaking oportunidad ng Scorpio. Pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima, isa sa pinakamalakas na mapagkukunan ng yaman para sa Scorpio, pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima ay investment at financial partnerships. Kilala ang Scorpio sa katalinuhan pagdating sa negosyo, pananalapi, at pagpapalago ng yaman. At ang paparating na cosmic shifts ay magpapalakas ng mga kakayahang ito sampung beses higit pa. Kung ikaw ay nag-iisip na mag-invest sa cryptocurrency, real estate, high-level business partnerships, o kahit sa mga hindi pangkaraniwang mapagkukunan ng kita, ito ang perpektong panahon upang kumilos. Ang Scorpio ay itutulak sa isang posisyon ng financial dominance, kung saan ang mga tamang desisyon ay maaaring humantong sa pangmatagalang kayamanan. Ngunit hindi lang pera ang magiging focus ng Scorpio sa panahong ito.
Bilang isang sign ng kapangyarihan at impluensya, ang tagumpay sa pananalapi ng Scorpio ay hindi lang tungkol sa pera. Ito rin ay tungkol sa kontrol at transformasyon. Ang mga Scorpio sa larangan ng negosyo o korporasyon ay makakaranas ng biglaang promosyon o career advancements. Ang mga negosyanteng Scorpio ay makakaakit ng high-profile investors at makakakuha ng pambihirang business deals. Ang kanilang networking at pakikitungo sa tamang tao ay magbibigay daan sa malalaking kita at bagong oportunidad. Isang paalala para sa Scorpio. Magtiwala, huwag maging labis na lihim gayunpaman. May isang bagay na dapat pag-ingatan ng Scorpio, ang pagiging sobrang lihim at labis na kontrolado. Bagamat likas na pribado ang Scorpio pagdating sa kanilang tagumpay, ito rin ang panahon upang bumuo ng matibay na alyansa. Ang pakikipagtulungan sa mapagkakatiwalaang mga kasosyo at paghingi ng payo mula sa mga eksperto sa pananalapi ay makakatulong upang mapalawak ang kayamanan at maiwasan ang mga hindi kailangang panganib. Scorpio, ito na ang iyong panahon. Kaya kung ikaw ay isang Scorpio, maghanda ka sa isang napakalaking pagbabago sa pananalapi. Pinili ka ng universo upang makaranas ng isang antas ng kasaganaan na bibihira lamang makita. Ngunit tandaan, ang mga oportunidad ay hindi nagtatagal magpakailanman. Kapag bumukas ang mga pintuan pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima, dapat handa kang pumasok at samantalahin ang mga ito. Sa Leo, Taurus, at Scorpio, na lahat ay nakatakdang makaranas ng hindi mapipigilang financial growth. Ano ang maaari nating asahan sa natitirang bahagi ng dalawang libo't dalawampu't lima? Tuklasin natin kung paano tayo makakapaghanda para sa paparating na financial shift. Ano ang dapat asahan pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima? Ngayon na natuklasan na natin ang tatlong zodiac signs, Leo, Taurus, at Scorpio, na nakatakdang makaranas ng matinding pag-angat sa yaman pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima, ang susunod na tanong ay, ano ang mangyayari pagkatapos nito? Paano magbubukas ang mga oportunidad? At ano ang dapat gawin ng mga zodiac signs na ito upang lubos na mapakinabangan ang kanilang financial potential? Ang mga cosmic shifts na magaganap pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima ay magiging makapangyarihan ngunit pansamantala lamang. Ang enerhiya ng Jupiter na nagpapalawak ng kasaganaan ay pagsasamahin sa hindi mahulaan, ngunit rebolusyonaryong epekto ng Uranus. Ibig sabihin, darating ang mga oportunidad ng biglaan at walang babala. Ang tatlong zodiac signs na ito ay dapat handang kumilos agad, makita ang tamang pagkakataon, at gumawa ng matapang na desisyon. Ang yaman ay hindi basta-basta babagsak sa kanilang kandungan. Kakailanganin ang estratehiya, kamalayan, at aksyon. Ano ang dapat gawin ng bawat zodiac sign? Leo. Mag-focus sa mga posisyon ng pamumuno at negosyo. Ito ang iyong pagkakataon upang lumabas sa spotlight at gawing realidad ang iyong financial dreams. Ang mga oportunidad sa media, entrepreneurship, at high-profile deals ay magiging lalo pang favorable. Taurus. Real estate, investments, at long-term financial planning ang magiging susi ng iyong tagumpay. Kung matagal mo nang iniisip bumili ng ari-arian, palawakin ang iyong negosyo, o mag-invest sa malalaking proyekto, ito na ang tamang oras upang sumugal at magpursige. Scorpio. Ang matatalinong hakbang sa pananalapi ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Mag-focus sa mga nakatagong oportunidad sa yaman tulad ng stocks, real estate, at long-term investment strategies. Ang malalakas na alyansa sa negosyo at pananalapi ay magiging mahalaga. Magtiwala sa tamang tao at gumawa ng matalinong desisyon. Isang babala. Iwasan ang pag-aalinlangan. Isa sa pinakamalaking pagkakamali na maaring magawa ng mga zodiac signs na ito ay ang magtagal sa pagdedesisyon. Ang cosmic window na ito ay hindi mananatiling bukas magpakailanman, at ang masyadong mahabang paghihintay ay maaring magdulot ng pagkawala ng mga pambihirang pagkakataon na maaring magbago ng buhay. Pangwakas na mensahe. Paano mo makokontrol ang iyong financial destiny? Habang papalapit tayo sa Hulyo dalawang libo dalawampu't lima, ang universo ay naghahanda para sa isang financial transformation na hindi pa natin nasaksihan noon. Ayon sa mga hula ni Nostradamus at sa makapangyarihang planetary movements, ang Leo, Taurus, at Scorpio ang tatlong zodiac signs na nakatakdang makaranas ng hindi pangkaraniwang pag-angat sa kayamanan. Maging ito man ay pag-unlad sa karera, tagumpay sa negosyo, matalinong investments, o hindi inaasahang kayamanan, makikita ng tatlong zodiac signs na ito ang kanilang sarili sa tamang lugar sa tamang oras upang samantalahin ang pambihirang oportunidad.
Ngunit tandaan, ang kapalaran ay kalahati lamang ng equation. Maaaring nakahanay ang mga bituin, ngunit ang tunay na tagumpay ay nakasalalay sa mga taong kumikilos. Kung ikaw ay isang Leo, handa ka na bang lumabas sa spotlight at pamunuan? Kung ikaw ay isang Taurus, sigurado ka na ba sa iyong mga investment at financial moves? Kung ikaw ay isang Scorpio, kaya mo bang yakapin ang mga nakatagong oportunidad at gumawa ng matapang na hakbang? Ang susi sa pangmatagalang kasaganaan ay nasa iyong mga kamay. Gumawa ng matapang na mga desisyon, tanggapin ang mga pagbabago, at samantalahin ang mga pagkakataong darating sa iyo. At para sa iba pang zodiac signs, kung hindi nabanggit ang iyong zodiac sign, huwag mawalan ng pag-asa. Ang astrolohiya ay isang gabay, hindi isang limitasyon. Kahit hindi ka kabilang sa tatlong pinakamapalad na signs, ang energy shifts pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima ay magdadala pa rin ng mga oportunidad para sa lahat ng handang kumilos at samantalahin ang mga ito. Manatiling nakatuon, positibo, at tiwala na ang iyong panahon ng kasaganaan ay darating din. Naniniwala ka ba sa mga hula ni Nostradamus? Isa ka ba sa tatlong masuwerteng zodiac signs na makakaranas ng financial breakthrough? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para hindi mo mapalampas ang mga susunod na update tungkol sa mga bituin at kanilang mga mensahe para sa iyo. Blast off!